Are we looking at it to implement this sa buong taon na po? Siguro, kaya po ba natin ma-achieve sa buong Pilipinas po na ganito na po yung presyo natin?
Yes po, magiging tuloy-tuloy ito at gusto rin naming i-emphasize na hindi lang ito para sa bigas lamang.
Yes.
Gusto namin na ipaalam na alongside sa bigas ay meron din tayong ibinebenta na mas mura.
Yun.
Halimbawa yung tilapia, yung bangus, yung itlog, at saka yung ating manok ay magiging kasabay na talagang relatively cheaper than the prices na meron tayo ngayon sa merkado, and hopefully yung ibang commodity ay maisunod na natin.
Opo. Yes.
So magandang balita ito para sa mga kababayan natin na pumupunta sa ating mga Kadiwa centers na magkakaroon din tayo, dadalhin natin yung Kadiwa doon sa ating mga lugar na talagang mga mahihirap talaga.